Lubak-lubak nga dalan o on sa streetlights. Pila lang ka na sa dugay ng problema sa mga residente sa Fabiam Natad Street, Barangay Lagaw, Jansan. Ang residente nga si Nanay Hermenia Robles, kasulay matod pa nga mahipuan sa pribadong parte sa dugan, samtang gabaktas tungod sa kangit-ngit nga dalan. Nauso man to uban mag-agi di hanggang ngit, ngit bitaw na manghikap ita tutoy. Nabiktima ko, mga alas 9 sa gabi eh. Luyo sa kawat un og sa dalan nang hinaot usab sila nga masemento na og apil ang kalsada sa ilaha tungod na kining problema sama sa tricycle driver nga si Tatay Leopoldo Senyo kanin lang napabili na wala na simento. oh kanin lang napabilin nga wala na semento oh sa amboton say na siguro kanang wala pa na na, na, na dito og donation uh, mauna ang kan siguro problema nila ang mga residente sa Giho Street, Barangay Lagaw, Jansan, doon na usab laing problema. Sigun pa sa residenteng sinanay Micho Muraga, nga pila na nila katuig problema ang kanal. Gawa sa ilahang panimalay, makita ang nagpondo nga tubig sa mga kanal, o doon na pa'y nga naglutaw na lang usab ang basura. Amo unta ma'am kay gisugdan naman nila dito ug kutkot unta kutdon na lang pod nila tanan ma'am dili kay dito unahon dito nga side mo ni ang diri nga side sunod so, uli eleksyon na sad siguro ana Dili po siguro ing anak, ma'am kay luoy pud kay tong antong mga kuan na tay bata. Unya kabalo be, on sa kahugaw ng kanal. So nagaawas yun siya kada gamay nga ulan, mapuno. sumusulod sa panimalay. Kana lang yun ang among problema diri. Tanan-tanan -tan yun, may gikan diri sa taas hanto dito sa ubos. Maulang yun na ang among kuan ba. Bahala nagdili man si ko nang hinaot na lang ang mga residente na kung kinsa man ang sunod nga opisyales sa barangay Lagaw, masolusyonan na ang dugay ng problema sa ilahang lugar. Pero ako lang gyud nga gusto nga pagbag-o kaning lang gyud og street light mo na siya. Oh, ang panawagan lang ako, ha, siguro dili lang sila mag magtanaw sa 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 laing lugar. Siguro tanawon pud nila ang ubang lugar nga uh, Uh, kasagara ma kami to nga uh, maagian sa tao. E eh, nila eh, siguro nila kaning makalayo sa mga sakit sa mga bata, dili lang bata pati mga tigulang pod. Kay perwisyo jud kaayo ma'am. Ang panawagan lang nako ang hangyo lang yun nako sa kanang mudagan karon nga eh, kung mahimo lang maluoy jud mo ang among kanal diri as in mabaw na kaayo sa tanan. Maulang jud na akong ginahangyo sa ilaha kung maluoy man sila gani sa mga mapilian, sama sa mga plataporma nga ilahang gipromiso sa katauhan sa wala pa ang eleksyon, ilahang tumanon ang maong mga saad. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labaho sa Brigada News Jansan, Brigada News.